Idol, home service ulit tayo dito sa may Alejo, barangay, basta may Alejo, Mariveles, Bataan, no, mga idol. Punta natin yung customer ngayon. Oh. Sir, pasok ka. Doon tayo pupunta sa may diretso na yan, Alejo. Ang seservisan natin dyan, Rider J F I one fifteen. Saan kaya ang bahay ni sir dito? Stop ko na muna mga idol. Hanapin ko pa kung saan. Okay, ito na yung seservisan natin. Rider J one fifteen F I. Ang problema niya is namamatay daw bigla. Kahit umaandar siya, biglang namamatay. Tingnan natin kung anong magagawa natin dyan sa motor na yan. Idol, yan ang itsura ng six years, hindi na mabuksan. Yung air cleaner niya, air filter, ayan. May sapot-sapot pa. Tingnan natin kung ano itsura ng ano niya, throttle body. Kasi six years hindi pa rin nabubuksan. Malamang sobrang dumi na nito. Mga idol, ito yung laman ng motor ni sir. Yan, six years. Tingnan nyo kung gaano kaitim yan. Yan, pati sa loob. Yan, throttle body. Ayan o. Linisin natin yan, tapos itotono na natin, tapos reset natin mamaya. Pakita ko sa inyo kung paano siya nire-reset. Okay mga idol, ayan na, nalinis na natin yung intake manifold, yung pinaka throttle body. Ayan. Tapos na-tune up na rin natin. Tapos nalinis ko na rin yung spark plug. Bali, bubuuin ko na lang. Tapos i-reset natin bago natin i-tono tong pinaka sa hangin niya, no, mga idol. Okay na mga idol, nabuo na natin. Bali, start natin, tapos adjust natin yung ito. Yan, sa hangin kasi yan, tapos i-reset natin pagkatapos. Start muna natin bago natin i-ayos muna natin to bago natin i-reset. Ay, yung sako. Nakalimutan ko.
Yan. Kita nyo, ang pangit ng ano niya, diba? Isara nyo muna siya. Gagawin nyo dyan, isara nyo muna. Yan. Yan. Start nyo. Mamatayan. Ikot ka ng isa, dalawa. Tignan natin siya dyan. Baba. Ikot ka ulit ng point five. Start. Yan. Pagka nag-stable yung minor, dyan mo na siya laruin. Para makita mo, malaman mo kung ano. Lalakas kasi yan pag inikot mo. Ba? Yan, sara mo ulit. Mamamatayan. Okay. Ganun ulit gawin mo. Ikot ka ng isa, dalawa, tapos point five. Start mo ngayon. I-start yan. Hanapin mo na lang dyan kung saan yung pinakamaganda niyang minor. Kung saan siya mag-stable. Na hindi siya namamatay, sakto lang yung R P M. Wala pang air cleaner yan ha, magbabago pa yan kapag kinabit nyo na yung air cleaner. Kaya mas maganda pagka magtutono na kayo niyan, nakakabit yung air filter. Bali ito, pinapakita ko lang sa inyo kung paano ko siya ginagawa. Yan. Dapat kasi pag in-start mo siya, walang, uh, hmm. Dapat pag in-start mo siya, hindi mo na kailangan samahan ng silinyador pa. Yan. Ba? Basta pag pinindot mo siya, start siya. Goods ba mga idol? Tapos sa pag-reset niya mga idol, ang kailangan nyo lang dyan is paper clip. Kuha natin yung pinakamabisa natin tools dito. Ayan. Dali. Ito lang kailangan nyo dyan, paper clip. Pag magre-reset kayo niyan. Okay mga idol, pag i-reset nyo siya, buksan nyo rito sa may compartment niya, sa may U-box. Tanggalin nyo to. Uy, hindi pala naka-flats, naka-positive to. Ayan. Tanggalin nyo yan, nandyan yan eh. Pag magre-reset kayo, dyan nyo siya makikita. Ayan. Okay. Tanggalin nyo itong takip na to. Tapos may makikita kayo dyang wire na kulay puti na may puti. Ayan. Tanggalin nyo yung takip. May takip yan. Tanggalin ko muna. Okay, pag natanggal nyo yung cover, yung paper clip nyo, isasalpak nyo dyan ngayon.
Ayan mga idol, oh, sasalpak nyo siya ng paganyan. Kahit wire lang pwede rin. Kahit wire. No? Ayan. Tapos, punta na kayo dito. I-on nyo siya. Tapos, biritin nyo siya. Pagkapatay niyan, biritin nyo to. Nang di siya naka-start. Magbiblink yung F I na yan. Ayan o. Pag namatay yan, reset yan. Automatic. Magre-reset na siya. Nakita nyo, diba? Nag-blink siya. Kuha natin ulit. Ayan. Tapos, reset mo lang ulit. Reset. Ayan o. Magbi-blink. Tapos, mamamatay yan. Pagka namatay na siya mga idol, hugutin nyo ngayon yung wire na kinabit nyo. Ito. Itong naka-wire na to. Tanggalin nyo na yan. Tapos, start nyo na mga idol. Diba? Ganun lang siya mag-reset niyan. Mag malalaman nyo na. Hindi nyo na kailangan ng, pag sa mga ganitong motor, hindi nyo na kailangan ng, ng ano, diagnostic kung ganito lang. Okay mga idol, tapos okay na to. Tapos bubuhin ko na. Uwi na. Basic lang. Na, nakakabit na lahat mga idol. Start na natin. Nakita nyo naman kung paano natin ni-reset, saka kung paano natin inayos yung sa throttle body niya, yung pinakahangin. Ayan siya mga idol. Patay natin ilaw. Ayan, bombayin. Diba? Ang problema kasi ni sir dito, pag umaandar siya, namamatay. Yun lang, nilinis lang natin yung throttle body. Chinunap natin, tapos inayos ko lang yung pinaka-timing nung sa hangin niya. Yun lang naman kailangan ng mga ganong problema. Tapos sa pagre-reset, nakita nyo naman kung paano ginawa ko. Hindi nyo kailangan ng tools na diagnostic tools kung ganitong motor ha. Kung ganitong motor. Okay mga idol, pa-home service na kayo every Friday ang schedule natin. Sa Mariveles lang mga idol. Hindi na ako lumalayo. Mas nahihirapan ako kapag masyado ng malayo yung nagpapagawa. Okay mga idol, maraming salamat.